Nakakabighani ang pagmamahalan nina Kim Chiu at Paulo Avelino, na ipinakikita nila sa kanilang nakakaaliw na paglalakbay patungong Birmingham, UK. Sa isang video na ibinahagi ng aktres sa kanyang social media, masasaksihan ang mga nakakakilig na eksena na nagpapakita ng kanilang pagiging malapit sa isa't isa. Sa simula ng video, makikita ang dalawang bituin na magkasama sa eroplano. Hindi mapigil ang maantig ang damdamin ng mga tagahanga habang pinapanood ang magkaibigan na nagbibiruan at nagtutulungan sa pagkuha ng mga litrato at video. Hindi rin maitatanggi ang aktibong papel ni Paulo Avelino, na tila masigasig sa pagpapakita ng kanilang mga masayang sandali sa kanilang biyahe. Bukod sa mga matamis na sandaling ito, ipinakita rin ng dalawa ang kanilang tunay na personalidad at magaan na ugnayan. Sa gitna ng kanilang tawanan at biruan, nabubunyag ang kanilang likas na kakulitan at pagiging totoo sa isa't isa. Ito rin ang pagkakataon para sa kanilang mga tagahanga na mas lalong kiligin at masubaybayan ang paglalakbay ng kanilang mga iniidolong artista. Sa paglipas ng biyahe, hindi lamang ang magandang tanawin ng mga lugar ang kanilang ikinwento kundi pati na rin ang kanilang mga kwento sa likod ng kamera. Pinapakita nila ang kanilang pagmamahalan hindi lamang sa mga eksena ng paglalakad at pagbisita sa mga sikat na tourist spots, kundi pati na rin sa mga simpleng sandali ng pagsasama-sama. Ang kanilang paglalakbay sa Birmingham, UK ay hindi lamang simpleng biyahe kundi pagkakataon upang mas mapalalim ang kanilang pagkakaibigan at pagkakaunawaan. Sa bawat kuha at video na ibinahagi nila, tila ipinapakita nila ang kanilang bukas palad na pagtanggap sa kanilang mga tagahanga sa kanilang mga buhay sa labas ng entablado. Dagdag pa rito, hindi lamang sa social media kundi pati na rin sa mga pahayagan at mga online platforms, ibinahagi nila ang mga kaganapan ng kanilang biyahe. Ito ay nagsisilbing inspirasyon at pagpapakita ng positibong impluwensya sa kanilang mga tagahanga, lalo na sa mga kabataang sumusubaybay sa kanilang mga hakbang. Sa kabuuan, ang paglalakbay ni Kim Chiu at Paulo Avelino patungo sa Birmingham, UK ay hindi lamang nakakakilig kundi pati na rin puno ng mga aral at inspirasyon. Ipinakita nila ang kahalagahan ng pagkakaibigan, pagtitiwala, at pagiging tunay sa bawat isa. Ang kanilang mga sandali ng kasayahan at pagtutulungan sa pagkuha ng mga larawan at video ay nagpapakita ng tunay na diwa ng pagkakaibigan at pagkakaisa, na higit pa sa simpleng pagiging magkaibigan sa harap ng kamera. Ano ang sa inyo sa balitang ito?